News Nationwide.
Balita naman sa Bayong Dagat.
Sinabi ng Human Rights Watch na mahigit animnapung kabataan ang ikinulong, tinorture at binugbog mula nang magdeklara ang gobyerno ng El Salvador ng state of emergency para labanan ang grupo ng mga gang sa bansa. Ayon sa New York-based rights group, sinuspindi ang ilang karapatang sibil sa pagsisimula ng malawakang pagtutugi sa mga miyembro ng gang. Sinabi ng grupo na nakapagdetine ang mga pulisya at sundalo ng mahigit tatlong libong kabataan mula nang ideklara ang state of emergency noong Marso taong twenty twenty-two hanggang Abril nitong taon. Ngunit anila ang mga naaresto at nakakulong ay walang maliwanag na koneksyon sa mga mapang-abusong aktibidad ng mga gang dahil ang mga pag-aresto ay lumilitaw na batay sa pisikal na anyo at socio-economic na kondisyon sa halip na mapagkakatiwalaang ebidensya. Sinabi rin ng H R W na sana ay gumawa rin ng mga otoridad ng mga hakbang upang protektahan ang mga nakadetine mula sa karahasan kabilang ang pambubugbog at sexual na pag-atake. Mula sa R P World Service, ito si Jay Arevalo para sa Radyo Pilipinas.
Pilipinas, Radyo Pilipinas News Nationwide.